Ang kailangan lang iluto ngayon yung ating itlog saka uh, saging kasi baka lumakas yung ulan, uh, kailangan natin lumikas kasi ano, hindi tayo makakababa kasi mapuputik saka medyo delikado sa daan kasi medyo malayo pa yung ating lakarin pababa ng bayan. Ah, nep, ganyan pala paggawa ng kubo na walang tali yan, tol. O, ayan, pakita ko sa inyo. Paggawa ng kubo na walang tali, dinilim na kami. Andito kami sa bundok ngayon uh, para sa dayog. Pero gagawa kami ng kubo uh, kasi parang uulan. Ito po yung kubo, ganito yung paggawa nila, walang ginagamit na kahit anong tali. Oh. 'Di ba? Ang galing.
Ang galing.
Matibay yan, matibay. Ang style po niyan, ito. Ayan, may sabat siya. Ayan. Tapos balance lang. Paikot. Tapos paikutan na nila ng kahoy yan. Puro pa ganyan. Matibay na siya. Kahit umuulan, tol, di gigiba, no? Tapos lalagyan ng mga dahon ng saging.
Ang galing.
Ah, di ba? Ang galing?
Ang galing.
Ah, yung mga abilidad. Ah, kasi ngayong ah, araw, ah, ngayong gabi, ah, pinuntahan natin yung dayog at kailangan gabi siya. Ah, gabi siya ah, trabahuhin para makuha. Kasi ang dayog pala ang isa sa pinaka nakakatakot na bubuyog sa buong Pilipinas. Dayog. Daig pa pala kumuntok nun. Yung kumuntok na bilog, yung mga matigas, daig pa kasi napakalaki pala ng dayog. Yan, ganyan lang hanggang mabuo siya. Di ba ang galing? Ang galing ng kanilang mga abilidad. Oh. Galing pat, no?
Ang galing po, sobra.
Oh, may natutunan. Sige nga, tol. Ah, sampak nga, tol. Ang gano'ng katibay. Oh. Di ba? Alang tali.
Ako po kaya pa.
Ah, sige, ikaw kaya, pat. Baka hindi ka kayanin. Kaya ka niyan.
Kaya ka?
Oo. Ang galing nga sila gumawa. Oo.
Galing po.
Oh, hindi ko iniisip na ano kung paano sabi, saglit lang daw yun. Tapos lalagyan na ng dahon.
Wala. Wala mang punta tali.
Puro pa ganyan. Tapos ito yung pinto, yan. Tapos puro dahon.
Kahit po pala ganyan na lang yung bahay namin, okay na.
Oo, galing eh, no? Hindi pwede. Pansamantala lang yan. Kasi gabi, mulan para safe ka sa mga ahas, mga kung ano-ano.
No. Ah.
Kung sakaling umambon.
Sabagay po.
Mm, tapos paikot, hukayan na yung lupa para hindi pumasok yung tubig sa loob.
Mm.
Pag uh, umuulan, dudulas lang yung ano. Pag tol, ginanda ng lagay ng dahon ng saging, hindi tatagos eh, no? Hindi, galing yun, di ba? Oh. Puro lalaki ng kahoy, no? Galing. Ganyan, abilidad.
Abi.
Oh, hindi diskarte tawag dyan, abilidad. Yan ah.
Pagmadalian.
Ah. Abilidad.
Dapat
Napakagaling. Kaso yung dayog talaga ang gustong-gusto kong ano.
Gusto ko talagang makita yan. Tayo pala makakapaglabas dun pag nangyari. Pag nangyari yung pat, tayo palang kauna-unahan. Ang po-, a-, ang pogi ni Patrick Nicole, ah.
Naman, naman na.
Ah, tingnan mo Nicole, wala ka. <laughs> Nga pala, si Patrick malapit na po mag-vlog. Sana po suportahan natin pamangkin ko. Tingnan niyo, nakakute niyan, oh. Good boy pa. Oh. Ayan yung ating kubo. Oh. Ayan, lalagyan na po ng dahon. Tingnan nyo po yung ah, finished product niya pag natapos. Ang ganda. Ang ganda. Nakakita na kasi ko ng ganyang style na paggawa nila eh.
Sa amin ha, pala, sa amin ha, yung sa amin.
Ayan, sama si Patrick. Ayan, nagluluto na sila. Ang kailangan lang iluto ngayon yung ating itlog saka ah, saging. Kasi baka lumakas yung ulan, kailangan natin lumikas. Kasi ano, hindi tayo makakababa kasi mapuputik, saka medyo delikado sa daan. Kasi medyo malayo pa yung ating lakarin pababa ng bayan. Kaya ito pansamantala lang, kung ambon-ambon lang yung darating, pwede na. Pero kahit lumakas siya, ah, pwede raw yan. Sabi nila, tol, kahit malakas, di tatagusan ng tubig. Ah, hindi raw tatagos. Napakagaling nila, oh. Tingnan nyo naman yung style ng kubo. Talagang yan is parang bahay na rin nila minsan sa bundok, no? Hindi lang basta kubo.
Papasok ka ng lamok dito.
Ah, hindi papasok lamok, no?
Saka yan talaga tol yung sa aming sa bundok, yan talaga yung gawa sa bahay pa.
Mm, ganda, oh. Bagay, talagang dahon ng saging yan. Talagang hindi ka mababasa dyan, oh.
Pangmatagalan po ata yan eh.
Mm, pwede na. Talagang pagka ambon-ambon lang eh, talagang
Guma- maganda rin.
oh, tingin nga. Tingnan natin. Maganda yung makita natin. Ah, ito pala yung pinaka ano. Ayun! Ito nga, maganda nga siya. Ito, ganyan. Tapos doon sa may ibabaw, huhukayan lang para umagos yung tubig, no? Oh, ganyan ang paggawa ng ano, kung sakaling natrap kayo sa bundok at umuulan. Ito po yung isang napakabisa na ano, paraan ng paggawa ng kubo na mabilisan, talagang mabilis. Saglit na saglit lang, tapos dadaganan.
Tapos yung pamamaraan pa nila para pa, kahit walang kulumbo, dito yung apoy.
Ah, ah, may apoy dyan sa harap. Oh, para hindi may malamig, no?
Saka yung pain nakaano dun sa gilid ng apoy.
Mm. Tapos salungat yung paggawa. Kung ang hangin, paano yan? Kung hangin dyan, hindi pasok ang tubig. Kailangan pala yung hangin salungat. Oh, pero ang galing. Di ba? Ayun, nagsasaing na. Ang sinasaing ngayon, itlog sa kamote.
Ayos.
Mm, tapos si tatay iinom ng tubig, oh. Walang baso, yan gamit. Oh. Oh.
Uhaw ah.
Ay, ay, ay. Tingnan niyo yung pagtupi. Oh. Oh.
Mali.
Maliit daw.
Ayun po. Yung kanin, din, ina po nila sa ano, kawayan.
<laughs> Sa kawayan? Ka- kanin?
Oh, ayun po. Hinawakan po. Parang naglilitson po.
<laughs> Ano yung kanin ba yan?
Ay, yung ibon.
Yung itlog. Ay, itlog po.
Ebon po, itlog po yun ah.
Ebon, ebon.
Uh, ibon, itlog, di ba Pat?
Ebon itlog. Ah.
Ah. Ayun yung kubo natin, napakaganda.
Puga.
Ah, di ba? Model ng kubo, Patrick. Ah, si tatay inom ng tubig. Ano, pwede na kaya yon?
May star po.
Yung dayog? Maya-maya pa? Sana wag umulan. Medyo ano na, masama panahon.
Ya problema,
Kaya talagang ano, ah,
Bagay, bagay.
kailangan namin bum- umakyat na. Mahirap kasi ano, at maputik tapos delikado.
Wala tayong pasok. Baso.
Oh, ha? Galing. Di ba?